Lakad ako, may napansin ako kasi parang shiny siya ba? Hindi ko alam kung anong klase. Aw, <laughs> naglag. Ayan. Ano natin? Ay, ano naman to? Parang nasa ano siya. Titingnan natin. Kasi super shiny kasi siya eh. Kaya napansin ko siya habang naglalakad ako kanina. Hindi ko alam. Try natin tingnan. Hmm? Tingnan ko. Lakas ng hangin. Ano kayang klaseng ano to? Ang bigat niya eh. Ano, nagbo-blurred kasi yung ano, aking cellphone. Hindi ko alam kung paano. Naka-align siya sa, paano ba to to? Nagbo-blurred kasi siya. Kakaiba, no? Mabigat siya eh, oh. Iba, iba yung sa, sa video eh. Kasi sa personal, sobrang shiny siya. Shiny siya sa loob. May biblend-blend. Parang ano, mga dilaw-dilaw, gano'n. Sa inyo ba?